ALAALA twenty twenty-five R M N News Special Coverage.
Susuporta mga tauhan ng P N P Highway Patrol Group sa area ng lalawigan ng Camarines Sur sa mga lokal na kapulisan para gawing maayos ang daloy ng trapiko sa kanilang area coverage. Kabilang dito ang lungsod ng Naga at malawak na lugar ng probinsya. Ayon kay Police Captain Joselito Celo, H P G Provincial Officer ng Camarines Sur, katulong nila sa nabanggit na operasyon kaugnay ng Undas ang kanilang mga force multipliers.
Para sa mga local police. So mag magsusuporta lang kami sa local police. Yung sa ano sa mga sementeryo naman, may nakalatag na po kami dyan na personnel, and then uh, ginagamit po nga namin yung force multiplier namin dahil hindi namin ma-accommodate lahat na ang buong probinsya dahil napakalaki ng Camarines Sur. So yung inner portion naman, uh, magpapadala rin kami ng force multiplier doon sa along the highway lang na may sementeryo.
Sa pagpasok pa lang sa Andaya Highway sa mga unang bayan ng Camarines Sur gaya ng Del Gallego, bubungad doon ang Motorist Assistance Center at checkpoint sa area at makikita ang unang H P G station na nagsisilbing border control at ang nakatalagang mga H P G personnel ay may direktibang bigyan pansin ang traffic advisory para matahak ng mga motorista ang tamang daan patungo sa kanilang destinasyon. Sa bayan ng Sipocot, may nakaposisyon din ng mga uniform personnel ng H P G para suriin ang mga dokumentos ng sasakyan sa mga kahina-hinalang bihikulo sa durasyon ng Undas.
At saka yung mga motorists na babiyahe papuntang ano, idadivert din namin with the help of Del Gallego and then the Sipocot. May tatalagan na rin kaming tao roon para pagsabihan yung mga motorist na iwasan yung sementeryo along the highway. Meron naman tayong diversion road papuntang Nabua, Albay. So siguro may iwasan na siguro yung Nabua dahil lalabas sila sa Libon.
Kasama mo sa D W N X R M N Naga at Camarines Sur para sa Alaala twenty twenty-five R M N Special Coverage. Radyoman Manny Basa, Tatak R M N.
ALAALA twenty twenty-five R M N News Special Coverage.